Oy, Nad, maghanda kayo kasi may parating na bagyo. Malakas daw yan. Ah, baka daw umabot ng signal number 5. Alis muna ako, maghanda na kayo ha. Ihanda niyo yung mga, ano, basta maghanda kayo na.
Ah, tara, maghanda muna tayo.
Maghanda kayo.
Tara, tara, maghanda muna tayo.
O, na, naghanda na ba kayo? Naghanda na kayo?
Tapos na nga eh. Handa na.
Ano yan? Sino ba may birthday?
Hindi ko alam. Sabi mo maghanda.
Ay, naku,
Ah, naghanda kami.
Maghanda kayo dahil may parating na bagyo. Kagaya ng ano, maghanda ng kandila. Maghanda na, mag-charge sa mga cellphone, baka mawala ng kuryente. Punuin yung mga tubig, baka mawala ng tubig. Ano hinanda ninyo?
Spaghetti.
Sino ba? Maghanda kayo lang ng birthday. Ang sabi ko, may parating na bagyo.
Sabi niyo maghanda kasi, kaya yun, naghanda kami ng spaghetti.
Ano bang hinahanda pag may bagyo? Napadating. Oh, di mo ba naunawaan yung sinabi ko?
Eh, kasi alam ko lang sa handa, ito lang, handa.
Iyan kasi, nasa isip talaga niyo pagkain eh. Paano na yan? Yung pambili ng kandila na bili mo na ng spaghetti.
Parang sabi bumili ng kandila eh. Sabi mo lang maghanda eh.
Yung mga cellphone
Ay, kain ka na oh.
Ay, binas, sabi ko, ha, hindi ko sinabi na maghanda ka ng spaghetti. Ang ihahanda ninyo, yung magagamit natin sa bagyo, kung dumating yung bagyo na malakas, ano ba ang kailangan natin ihanda? Magbanda kayo ng bigas, dilata, ganyan. Wala na. Ang hinanda ninyo, isang kainan lang yan. Eh, may, pag hindi na naubos na yun, panis na yan.
Meron pa naman tayong bigas dyan. Kasya na yun. Tsaka, ito masarap to pagkakaluto ko ng spaghetti. Nakain na tayo, Nay. Kain na, tara na.
Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Nandiyan na yung handa ninyo eh. Kala ko nga eh, nag-birthday na naman ngayon eh.
Kain na, kain na.
Yun pala eh. Mali yung pagkaunawa niyo sa akin eh.
Kain na. Ang sarap niya, Nay. Tikman mo.
Naku, grabe kayo.
Tawagin niyo na sila. Sila Tita Shane. Tsaka sila Daddy Bilog.
Ang sarap.
Si Hana, tawagin na.
Ang sabi ko, ang ihanda ninyo para sa bagyo eh. Ang hinanda niyo yung spaghetti. Ito ba yung spaghetti niya na nakatago ko na ano, na lulutuin sana natin pagka pandagdag natin sa pagkain natin. Oh, wala na. O, eh, paano kung may baha? Paano makabili tayo ng pagkain? Sabi ko, maghanda, ang pag hinanda ninyo, pang-birthday. Eh, wala naman nag-birthday ngayon. Tapos na mga birthday natin. Matagal pa man ang birthday mo. Oh, ano pang gagawin natin? Kumain na tayo. Halina kayo. Wala na, nandiyan na yun. Luto na eh.